Sa bisa ng Executive Order ninety-four na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw, binuo na ang Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito yung independent body na inaatas sa mag-imbestiga sa mga maanomalyang flood control projects at magre-rekomenda na mga isasampang kaso sa mga sangkot. Bubuuin nito ng isang chairperson at dalawang miyembrong hindi pa rin pinapangalanan hanggang ngayon, pero i-aanunsyo raw mismo ng Pangulo. Prioridad ng imbestigasyon ng I C I, hindi lang mga flood control project, kundi lahat ng infrastructure project sa buong bansa sa nakalipas na sampung taon. Saklaw niyan ang mga administrasyong Aquino, Duterte at Marcos. Mga paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials at iba pa mga batas ang tututukan sa imbestigasyon ng I C I. Dito ibabase ang rekomendasyon sa paghahain ng kasong kriminal, sibil at administratibo. Kahalintulad ng hukuman ng kapangyarihan nila, pwede magsagawa ng pagdinig at maglabas sa mga subpina para magpatawag ng testigo at dokumento. Pwede rin sila magrekomenda para sa pagsasailalim sa Witness Protection Program. Pwedeng humingi ng report ng imbestigasyon ng mga komite ng Kamara at Senado, mga court records sa Sandiganbayan, at maging mga libro, kontrata at bank records. May kapangyarihan din ng I C I na magrekomenda sa otoridad na maglabas ng hold departure order, magpauwi ng nasa abroad, at magpa-freeze sa mga ari-arian, mga deposito. Kung may sapat na basihan ang mga ito ay galing sa anomalya sa flood control o infrastructure project. Pwede rin sila magrekomenda ng agarang pagsuspindi sa mga pampublikong opisyal at magrekomenda ng parusa sa mga tatangging humarap o tumestigo sa isinasagawang imbestigasyon. Maging pribadong individual, papatawan din ng karampatang parusa sa ilalim ng batas. Ipinag-uutos din sa mga ahensya ng gobyerno, partikular ang D O J, N B I, D P W H, D I L G, P N P at lahat ng ahensya na igawad ang lahat ng tulong at kooperasyon sa I C I para matupad ang mandato nito. Buwan-buwan mag-uulat ang I C I sa Pangulo na nangakong walang sasantuhin ng imbestigasyon at mananagot ang dapat managot sa usapin ng mga kinulimbat na pondo ng bayan.